Bahay na nasa Cavite ay binenta ng pamilyang Yulo. Ayon sa Facebook post ng kanilang kamag-anak, pinakita pa nga niyan ang ilang mga litrato na kumpleto sa gamit ang bahay. May mga furniture, refrigerator, kitchenwares at marami pang iba. Nakasabit din doon ang ilang larawan ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, pati na rin ang mga natanggap niyang medalya sa mga naunang international competition. Say sa caption, "House for sale just P M" Makikita rin sa picture na ang bahay ay nasa loob ng subdivision sa Anavo, Imus. Bukod sa ina ni Carlos na si Angelica, nakatag din sa post ang ama ng atleta na si Mark Andrew. Sa mga haka-haka ng karamihan, ang nasabing bahay siguro ang isa sa mga dahilan kaya nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng two-time Olympic champion at si Angelica. Ayon nga sa mga balibalita na ang ipinambili sa bahay sa Cavite ay yung mga napanalunan ni Carlos sa kanyang competition sa gymnastics. Ito ay inamin din naman noon ni Angelica sa isang panayam. Invest namin sa bahay para makita din niya at pwede mong masabi na ay may remembrance ako sa pera ko. Kaya yan ang sinabi ko sa mga anak ko every time na magkaroon sila ng cash incentive, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo ng meron, maalala nyo na ah, galing to sa palarong pambansa, ay galing ito sa cash incentives. Ayon sa mga chika, naisipang ibenta ng pamilyang Yulo ang bahay sa Cavite dahil hindi na rin nila ito naaasikaso bilang naninirahan naman sila sa Leveriza sa Maynila. Mukhang hindi na rin naman ito kailangan ni Carlos dahil mayroon na rin siyang sariling kondominium na nagkakahalaga ng thirty-two million at bukod pa niyan ang binigay na house and lot sa Batangas at yung natanggap niyang rest house sa Tagaytay. Ang lahat ng yan ay nakuha niya matapos magbigay ng karangalan sa Pilipinas nang manalo ng dalawang gold medal sa Paris Olympics twenty twenty-four.